Hello guys! Welcome to Toys Natin TV!
Ayan guys, meron tayong pang-unbox nito ngayon. Dala ni Tito Tantan niya. Tingnan natin siya. Ano kaya ito? Uy, mukhang Minecraft oh. Tingnan natin siya. Okay. Tulog pa.
Okay. Hello guys, welcome to Toys Natin TV! Hey.
Good morning.
Good morning! What is this?
Ano yung
The
ni at ay Tito Tantan.
Okay.
Ano yan?
Pwede ko na tanggalin?
Ano pa nasa loob?
It's done. And more chocolate.
Chocolate. Okay. Ano pa yan?
Okay, I'm gonna put this down.
Ano pa yung nasa loob? Patingin.
Snickers.
Snickers.
And I opening it.
Harap. Kita mo sa kanila ang laman niya.
Ta-da! Yeah.
Ilan piraso yan?
1, 1, 2, 6.
6. 6 Minecraft. Minecraft McDonalds. Nga. Number 1.
What is this? Oh, the white one. The four. Kala ko madami to.
Diba anim lang din yan nandun? Sa ilalim.
Ano to?
Tignan mo nga sa ilalim. Ano? Ganito oh. Pero, 1. Paano hindi masira yung sa taas?
Amin to.
Ito, draw.
Nasaan yung scanning card?
Wala, hindi siya ni-scan.
Hindi, Minecraft to, di ba?
Wala naman siyang QR code. Ah, ito. Mamaya. Ito wala naman siya. Ano ito mga instruction na.
Next is this one.
Next. Nila. Yun. Maingay na sila.
Oh! The bird!
See? The bird.
Minecraft skin! The bird is the right job.
Boy na gustong bumili ng pagkain para sa kanyang gutom na kapatid. Nakipagsapalaran na magnakaw ng mga itlog ng manok para ibenta para sa pera.
Maingay na sila doon, ah.
Yeah.
Dali.
Kumita ng pera, ginamit niya agad ito pambili ng
QR code again.
Open, open.
QR code again. Babam.
Ayun. Okay. Lambot lang tayo kasi maingay doon, no?
Yes.
Sino nakuha natin? Si
Burger
and Hamburglar. Zombie. Si Birdie.
and birdie fly, I think. Okay, gano'n lang.
Ito yung card.
And the next one,
And the next one.
pwede din tong pang storage na to.
Oh, nga, storage niya yan.
Oh.
Crates. Meron siyang Minecraft. Meron siyang Minecraft crates. Minecraft crates. The movie.
Hindi ko makikita kasi, hindi ko makikita.
Sino yan? Si?
Huwag mong pakita sa akin.
Eh, alam mo na yung color eh. Anong color?
And, Grimace egg.
Oh. <laughs> Grimace egg.
Ano kaya yung nawawala? Nakalimutan ko na.
Tingnan natin. Patingin si Grimace egg mo. Grimace egg. O nga, no. Okay.
Next one is this.
Tonk.
Hey. McDo.
Ah, no.
Where's the card?
Ano, no, ano ko.
We got the helmet
Ah, ano. Kanino kaya pwede suit yan?
sa Minecraft. Di ba i-scan mo yung QR code?
Kaya ano, burger. Ah, kaya Hamburglar pwede, no? Ah, sa mga ano, para meron silang helmet.
Tapos meron to.
Oo. Ito.
There.
Ito, cover sa, ano yun eh, sa burger, no? Papel ng burger.
Ito pa. Look.
Hindi mo na kasi.
There's the... Ano kaya?
Mystery blind box.
Oh, we got the same one again.
Ha? Helmet again?
Oh, no.
Ah, yung bomb.
Bomb!
Bomb to, di ba?
Hindi. Inumin yan.
Ah, ano, soda. Soda bomb. Bomb, soda.
Lagay mo dito, oh.
Oo. Ayan ako muna. Oo.
Eh. Parang fire bomb.
Oo nga, parang bomb. Soda bomb, siguro.
Eh.
And last but not the least,
Oh.
Minecraft box.
The burger.
Sandwich. Yung burger.
Ano kaya yun? Anong burger to?
<laughs> Ano, double burger.
Hindi ko alam anong block siya eh.
Oo nga. Siyempre, wala namang circle sa ano, Minecraft, di ba?
Hindi.
Block siya. Diba? Kakain ka na niyan, ha? Okay na, kompleto na. May fries ka na, may soft soda. Meron ka ng burger.
Anong block to kaya?
Ewan ko. Parang ano, yung wooden block. Diba?
Grass block niya.
Oo. Hindi, ano yan eh. Sesame seed yan eh.
Hindi, ganito yung mga grass block.
Ah, ganyan yung... Oo, sige.
Bye-bye, thanks for watching and subscribe our videos. Bye!
Bye!
Thank you for watching. Subscribe for video. Bye!